So narinig namin yung wakwak dito. Pero yung biktima di namin alam kung saan nagtago.
Sobrang sukat po sa
Tara.
hanggang dito.
Sana mahanap namin yung biktima at mahuli na yung aswang. Ingat bro ha. Ano yun? May mga ibon na naglalaro. Wala ka napapansin dyan bro?
Wala bro.
Baka nililinlang tayo sa paligid ba? Dahil sa tingin ko bro, natunugan na tayo ng aswang bro.
Oo.
Kahit hindi tayo gumamit ngayon, pero alam na kasi niya na nandito tayo, kaya kahit di tayo gumamit, siya na mismo yung umiiwas. Pero gagawin natin lahat na mahanap siya. Tara.
Dito yun.
Saan?
Dito yung boses niya.
May napapansin ka?
Parang mayroong kakaiba dito bro. Meron ako napansin dito bro. Nalang sa paligid.
Pero ano siya bro? Pero parang medyo malayo-layo siya konti.
Malayo.
Pero nandito siya sa paligid.
Malayo siya. Malayo siya. Parang ano sa atin, nakamasid din. Nagugulat ko. Akala ko. Aswang. Yung parang
Kasi kapag masyadong malayo, hindi gaano abot. Hindi masyadong napupuruhan. Kailangan malapit.
Check nga natin to bro, baka nandito bro. Pero wala naman tayong nararamdaman, pero kailangan nating makita, siguraduhin. Kasi kung wala yung wakwak, baka may biktima. Kasi yung normal kasi hindi kasi natin yan na papansin talaga kasi walang ano sa kanya. Wala bro. Saan ba yung ano nito?
Walang enerhiya dito ng aswang.
Wala.
Parang nandun siya sa nandun sa malayo. Parang palipat-lipat ko siya yung kapangyarihan ng aswang. Hindi namin agad, hindi namin ano ba, focus.
Wala din dito sa ilalim bro. So tinitingnan natin dito pero wala tayong nakikita. Sa likuran. Wala bro.
Wala na.
Meron akong nararamdamang aswang bro pero hindi ko matukoy kung saan banda, pero distansya kasi.
Saan saan?
Nandito siya sa lugar na to.
Sobrang layo.
Medyo distansya talaga.
Hindi ko talaga maabot ba?
So nandun yung kubo kanina mga ka-explore, na kung saan doon namin nakita yung tumakbo na biktima na di namin napansin.
Tumakbo.
Yun. So sa ngayon, medyo walang aswang doon. Kasi yung biktima papunta doon. Tapos sinundan namin, di namin alam kung saan na nagtago. So pagkarating namin doon, dito naman na area may boses ng wakwak, kaya pumunta kami dito. Nandito naman yung wakwak pero medyo malayo siya dito sa kubo. Siguro nandito siya dito lang sa paligid. Kaso nga lang distansya.
Paligid bro. Parang nasa paligid lang.
Wag mo nang gagamit ng pangontra bro ha.
Sige.
Kasi mas lalong hindi yan lumalapit kapag naano kasi sila, na nanghihina yan kapag ano.
Uy. Uy. Saan banda yun? Uy. Andyan ka pala. Sige. So, sundan natin bro. Importante bro, nakita na natin siya. Kumpirmado na nandito.
Matapang.
Balak pa sana niyang umatake at sumugod pero naramdaman niya na hindi niya tayo kaya, kaya umatras siya. Doon pala siya sa ibabaw.
Doon pa siya galing.
Oh. Doon, dito dumaan. So tara.
Sino mo sabi? Ang tapang. Parang hindi ako
Kumpirmado, nandito siya.
hindi ako naka-react. Kaya matahimik ko bigla. Kasi sobrang tapang ng aswang. Kaya parang umatake sa amin. Doon sa aswang. Meron pa naman ito. Huli na. Sana mahuli na. Ingat-ingat bro.
Baka may kasama, tingnan mo rin sa likuran.
Baka hindi lang siya
Kasi sabi kasi ni Maria at Marta may makasama yun. Pati yung mga kapatid niyang lalaki, meron din.
Meron palang yan pangalan ni yung ano, nahuli mo?
Ano, Marta at Maria.
Marta at Maria.
Oh. May pamilya niya yung nandito bro. Yung papa niya at yung mga kapatid niyang lalaki.
So, kapatid siya.
Oo, meron. Marami sila, pamilya.
Oh. Saan ka, Song? Matapang mo ah.
Mautak siya, mautak.
Matapang tapos biglang nawala. Bakit patungo doon sa may kubo, bro?
Siguro bro.
Susundan po namin yung aswang na biglang napakita. Siguro, bro,
Ano yun bro?
Hindi kaya yung hinahabol niya yung ano, yung biglang napakita niya ba yung nakahukas, yung taong biglang tumakbo.
Ang ano? Ah, yung biktima? Hinahabol niya?
Oo.
Kasi doon, kasi yun papunta. Tapos yung aswang, dito rin.
Dito.
Baka nakita niya yun at sinundan niya.
Baka hinahabol niya. Baka marami sila.
Baka nandito sila sa kubo. Yung wakwak, parang gumagamit din siya ng pangontra. Dahil minsan, parang hindi namin siya nararamdaman pero nandyan pala siya sa paligid. Sa tingin ko yung wakwak na yun ay meron ding abilidad. Meron din siyang kaalaman.
Naatake pa rin.
So, hindi lang basta kaalaman.
Ano ba? Hindi ko gumalaw.
Malawak yung kanyang kaalaman, no, sa paggamit ng mga pangontra at pagdepensa sa kanyang sarili. Medyo ano yung wakwak na yun, bro? Medyo may malakas siya, meron siyang kaalaman tungkol sa mga ano bro, pagdepensa sa kanyang sarili dahil minsan hindi talaga natin masyadong nararamdaman natin na may nandyan siya pero yung parang naiitago niya yung sarili niya kahit konti.
Malakas. Kapangyarihan. Oo. Kapangyarihan niya. Sarili niya. So,
Kaya akala natin,
pati yung kapangyarihan niya, parang maitago din niya para hindi natin malaman.
oh, meron din siyang ganun, meron din siyang kakayanan. So dito, hindi natin siya nararamdaman dito ngayon pero kailangan nating makasiguro. Lapitan natin mismo yung kubo na yan.
Pero baka nandun po yung hinabol natin kanina.
Pero sa likuran bro,
Wala man bro. Nagmamasid ako.
anuhin talaga natin kasi may mga kasama talaga. Yun. Tara. So lalapitan natin. Wala tayong napapansin kakaiba pero check natin talaga.
Meron?
Wala bro.
Dito ako sa likuran bro, tahimik bro.
Saan kaya nagtatago yung aswang ngayon? Siguro kapag may kaalaman din yung aswang, kailangan natin mag-upgrade. Baka kailangan natin si kaibigang Ibatan. Kasi dati basic na basic lang sila. Pero natututo na rin sila. May napansin ka dyan bro?
Parang nandito bro.
Nandyan?
Meron akong napansin.
Nandyan? May napansin daw si Mang Kiting doon. Punta tayo doon. So wala tayo na ano dito. Tara. Hirap pa na daan dito. Meron dyan?
Parang may ano dyan. Parang may gumagalaw dyan bro.
Parang meron nga bro.
Ano lang ba? Ano ba siya bro? Parang ano ba? Palipat-lipat. Palipat-lipat siya.
Palipat-lipat. Di kaya marami sila dito ngayon bro?
Siguro ganun bro.
Kasi parang nararamdaman natin kahit saang lugar, saang direksyon.
Marami yata sila bro. Hindi natin ano ba? Parang pinagano palipat-lipat ng ano bro.
Oo.
Kanina, di ba kanina yung aswang na bilang nagpakita, ang bilis din tumakbo. Parang ganun ba?
Oh, wah.
Ano ba yun? Iwan ba yun? Saan na napunta yun? Parang doon banda bro, no?
Parang nandun, no? Ano sa tingin mo? Baka, parang mayroon din doon. Baka marami yata sila bro.
Puntirahin natin bro. Doon, sabay tayo.
Tara.
Okay. Alalala,
Tara nga bro.
Papunta na bro.
Patungo doon, no?
Yung boses ng wakwak. Doon papunta.
Marami siguro sila dito bro. Marami sila.
Tumakas bro, tumakas. Nandun.
Tara, tara.
Tara. Dito, dito.